Natuklasan at nadiskubre na ang lumang dokumento na magpapatunay at mga plano kung papaano nga ba ginawa ang pyramid sa Egypt. Isang 4,500 taong gulang na papyrus na isinaysay ang pagkakatayo ng dakilang pyramid. Dito sinasabi kung papaano at ang plano ng pagkakatayo ng mismong pyramid sa Egypt. Ang dakilang pyramid ng Giza ay isa sa pinakamalaking palaisipan sa buong mundo kung papaano ang isang sinaunang lipunan ay nakapagpatayo ng malalaki at mabibigat na mga gusali na walang tulong ng mga makabagong makinarya. Ang una at ang pinakamalaki sa mga ito ay ang Pyramid of Khufu, ay 146 metro ang taas na libo-libong taon na ang nakalipas na ginawa ito. Ito ang pinakamatayog na istruktura sa buong mundo na gawa ng tao. Ang hiwaga ng mga pyramid ay maaaring hindi nalutas sa kabuuan nito. Subalit, may mga ilang mga bagay na nakatulong upang maunawaan kung papaano ang mga imposible ay pwede pala maging posible. Ang isa sa mga natuklasan ay ganap noong 2013 sa dako na tinatawag na Wadi al-Jarf, na isang matandang seaport sa baybayin ng Red Sea. Habang naghuhukay ng mga dry stone na gusali, mga kuweba na gawa ng tao na ginagamit noon na taguan ng mga kahoy na bangka, natuklasan ng mga archaeologists ang isang buong balumbon ng papyrus. Ang ilan ay halos isang talampakan ang haba at ang iba ay hiwa-hiwalay na at ang iba ay nagkadurog-durog na. Ang mga ito ay nakasulat sa hieroglyphics, maging sa hieratic, na siyang cursive o dikit-dikit na paraan ng pagsulat ng mga sinaunang Ehipsyo na ginagamit sa araw-araw ng pakikipagtalastasan. Ang ilan sa mga papyrus ay nasulat noong taong pagkatapos ng ika-13 Dynasty. Ibig sabihin, nasa 26 o 27 taon ng kanyang paghahari sa Egypt si Haring Khufu. Ito ay kahayagan na ang mga nasabing papyrus ang pinakamatandang natagpuan sa kasaysayan. Ang mas lalo pang nakakamangha dito ay ang mga papyrus na ito ay isinulat ng mga taong kasama sa pagtatayo ng dakilang pyramid. Kumbaga, maraming nakasaksi dito sa pagsusulat na to. Ang ilan sa kanila ay ang Book of Accounts na naglalahad ng mga paggalaw ng pagkain, beer, cereals at karne upang pakainin ang 20,000 na malalakas na mga trabahador sa Ehipto upang buuin ang pyramid at mga quarry at grupo sa paglipat.
Ang mga dokumentong ito ay nakalatag tulad ng isa sa makabagong spreadsheet na nagpapakita kung ano ang kailangan, kung ano ang naipadala, ano pa ang kulang at ano pa ang mga plano. Batay sa history, ang iba sa mga sulatin ay naglalahad ng mga aktibidad sa pang-araw-araw, kung papaano sila kumakain, kung papaano sila kumikilos, kung papaano nila dinadala, at kung papaano nila pinaplano. Ang ilan sa mga ito ay isinulat ng isang inspektor na nagngangalang Merer, na siyang ipinangalan mismo sa papyrus, na nanguna sa mga 200 na lalaki na naglalakbay sa buong Ehipto. Yung mga panahon na yon, nagpapadala ang mismong archaeologist na napakaraming dalubhasa sa Egypt upang tuklasin lang at hanapin ang mga dokumento na magpapatunay kung papaano nga ba ginawa ang pyramid. Tuloy natin. Ang pangunahing pananagutan nila ay magdala ng limestone block mula sa mga quarry patungo sa dako ng Giza, mga 15 to 20 kilometro ang layo. Kumbaga, ganun kalayo nila nilalakbay, madala lang ang limestone sa mismong site. Alam natin ang mga paraon ay gumagamit ng limestone mula sa Tura, isang bayan sa lugar ng Nile na kilala sa limestone quarry nito, upang maglaan ng mga outer casing para sa mga pyramid na nagtanggal noon pa at naghayag ng mga magaspang at tinabas na granite blocks na siyang nakikita natin ngayon sa kasalukuyan. Ang mga sulating ito ni Merer ay naghahayag na huling taon ng paghahari ni Haring Khufu. Mga sinaunang Ehipsyo ay naglalakbay ng mga huling pagsasaayos o sa Great Pyramid of Giza. Naglalakbay sila paulit-ulit. Paulit-ulit nilang kinukuha ang malalaking bloke para lang mabuo ang The Great Pyramid of Giza. Ang mga talaang ito ng isang papyrus ay naglalarawan ng paghahakot ng mga bato ng kanyang mga tauhan. Pinupuno ang kanyang mga bangka ng mga bato at dinadala ito mula sa ilog Nile hanggang sa Giza. Sa paglalakbay ay inaabot ng 2 araw. Isang araw lamang ang paglalakbay kapag walang laman ng bangka. Ang mga tauhan dalawang balikan ng biyahe sa pagitan ng Giza at mga quarry sa Tura. 2 o 3 beses sa loob ng isang linggo. Ito ay maaring naganap sa panahon ng taon ng pagbaha, nang ang matataas na tubig ng Nile ay nagkakaloob ng pagkakataon na maging mas magaan ang biyahe ng kargadong mga bangka. Nakalkula din ng mga bangka at kinalkula nila na maaaring nagdala ng 70 to 18 tonelada na limestone upang dalhin lang sa site. Ang ibig sabihin nito na kaya mismo ng bangka na dalhin Ang mismong mabibigat na limestone patungo sa paggawa ng pyramid, no? Maaaring nagpadala ng 20 bloke sa loob ng isang buwan hanggang 1,000 sa panahon na maaaring maglayag sa mga ilog at mga kanal. Binanggit din sa diary na ito o sa papyrus na ito ang orihinal na pangalan ng The Great Pyramid. Ito ay Akhet Khufu, na ang ibig sabihin ay Horizon ni Khufu. Ayon sa kanila o ayon kay Hawas, isang Egyptian archaeologist at dating chief inspector ng dako ng pyramid, ang Minister of Antiquities, na ang mga ito ay isa sa dakilang bagay na natuklasan sa Ehipto ng ika-21 siglo. Ayon sa Egyptologist na si Dan Potter, ang mga talaan ni Merer at Dedi ay nakatulong sa atin at mas lalo nating nalaman ang heograpiya na pinakahilagang bahagi ng Ehipto at ang maraming kanal at harbors na nakatulong sa pagdadala ng mga bato, mga paggawa ng kagamitan sa dako ng pyramid. Ang mga taong mataas ang kasanayan at maraming kaalaman, hindi lamang ang pagdala ng mga kagamitan para sa pyramid at mga templo, kundi maging sa pamamahala sa mga kamalig, pagtatatag ng mga dock o delta at pagsama sa mga pagmimina sa Sinai. Pinaniniwalaan ng mga notebook o books accounts ay naiwan sa Wadi al-Jarf pagkatapos ng huling trabaho ng mga kawani. Kumbaga, ang papyrus na to ay nakalimutan mismo ng mga Ehipto nung panahon na yon. Kaya ngayon nahukay natin at nalaman natin kung paano ginawa ang pyramid. Naisip ko nga, dahil sa pagpanaw ng hari, bigla na lamang itinigil ang lahat. Kung ang tinigil ang paggawa ng pyramid, isinara ang mga galeriya at habang sila ay papaalis, inilibing nila ang mga lumang kagamitan at dokumento sa pagitan ng dalawang malaking bato na ginamit para sa isang lugar. No? Ang petsa ng papyrus ay siyang huling petsa na meron tayo tungkol sa paghahari ni Khufu, ang ika-727 na taon ng kanyang paghahari batay sa pagsusuri ng carbon dating test. Sinuri nila ang mismong papel na nakuha, tumutugma sa panahon ng paghahari ni Khufu at mga sinasabi dito sa loob ng hieroglyphics. No? Pero may mga teorya at pinaniniwalaan sa panahon ng mga ito sa sobrang tagal, may maaaring may mga buhay pang dinosaur na ang pinaniniwalaan nila, ang ibang dinosaur na malalaki ay nakatulong sa paghahakot nila. Kasi maraming teorya din lumabas na papaano nga ba maglalagay ng 70 tonelada sa bangka.
Eh hindi kakayanin yon. Maliban na lang kung barko ang pinagdalan na 70 tonelada, eh napakabigat nun. Nagtataka sila kung paano ginawa ng mga Ehipto na itawid ito sa Ilog Nile, papunta mismo sa site ng paggagawa ng pyramid. Ngayon, syempre, hindi naman natin nakita. Maaring tsore lang lahat ito. Pero sa nakitang papyrus, nakalahad kung papaano ginawa ito at kung papaano pinakain ng mga tauhan ng mga gumawa sa pyramid. Isa lang ibig sabihin nito, na ang pyramid na ito ay pinagtiyagaan na gawin ng sinaunang tao at hanggang ngayon, kahit bumagyo o lumitaw na maraming lindol, nasira na mga makabagong building natin ngayon. Naguho na ang makabagong building natin, pero yung gawa ng sinaunang tao na libo-libong taon na ang nakalipas, hanggang ngayon, ni damage, ni galaw, hindi maigalaw ito at hindi nasisira. Kaya sabihin, ganon mas katibay ang gawa noon ng panahon ng tao kesa ngayon.